Hoy, kayong mga bata kayo ha. Hanggat may nagpapaaral sa inyo, mag-aral kayo ng matino, ha? Laging nasa huli ang pagsisisi, tandaan nyo yan. Kaya ayusin yung mga pag-iisip ninyo. At isa na ako doon sa mga nagsisi noon. Wala eh. Inuna ko yung landi, matigas yung ulo ko. Maaga ako nagkaroon ng anak. Walang trabaho, walang pera, walang sariling bahay. Real talk, balik sa magulang. Nagkaroon naman ako ng trabaho noon, maliit yung sahod. Pag nagkasakit yung bata, problema pa ng magulang. Asa sa bigay ng mga kapatid, mga kamag-anakan. Makakarinig ka pa ng masasakit na salita. Kaya kayo ayusin niyo ang pag-iisip ninyo. Ha? Balang araw magiging magulang din kayo. Anong ipagmamalaki niyo sa mga anak ninyo? Ha? Yung pagiging mga tropang hamog-hamog ninyo, yung mga kabuwastugan ninyo, yan ba yung gusto niyo matutunan ng anak ninyo? Ha? Ang hirap makisama mak- sa paligid mo lalo na kung wala kang pinag-aralan. Ang liit-liit ng tingin nila sa'yo. Kaya ako, kahit na mahirap, pinilit ko makapagtapos ng pag-aaral. Para sa anak ko? Ha? Hindi para sa sarili ko. Alam nyo, ang daming gustong mag-aral dyan, pero hindi kayang pag-aralin, hindi kayang tustusan. Mapapalad nga kayo eh. Ha? Kahit na mahirap yung magulang ninyo, pinipilit kayong pag-aralin kahit na nahihirapan sila dahil alam nila na mahirap ang buhay. Naintindihan nyo ba? Ha? Hoy, kaya kayo mga bata kayo ha, kayo mga tropang hamog kayo ha. Makinig kayo, painitan ko kayo eh. Ha? Yung mga magulang ninyo, pabalik na yan kayo, pasibol pa lang kayo. Ibig sabihin, alam na nila kung ano ang mangyayari kapag, pag, kapag ganyan yung mga pinanggagawa ninyo. Alam nila yung hirap. Hmm? Alam nila yung hirap sa pagpapalaki pa lang sa inyo. Ito ha, pag nagka-problema kayo, asa na yung mga tropang hamog ninyo? Tumulong ba sa inyo? Baka doon nakakumot na, sobrang lamig. Nakamuga na yung mga utak. Sinasabi ko sa inyo, pag nagka-problema kayo, pamilya nyo mismo yung tutulong sa inyo, mga kadugo nyo yan. Ha? Kaya pag-isipan nyo mabuti ang mga pinanggagawa ninyo, mga dudoy, mga daday. Ha? Sa panahon ngayon, nakita nyo naman yung mga bata, halos lagi nakatambay dun sa labas, halos hindi mabahayan yung mga yan. Lagi-lagi, gabi-gabi sa inuman, mga tropang hamog, talagang hinahamog talaga yung mga utak ng mga batang yan. Pag nagkaroon ng kagulo, mabuntis, balik sa magulang. Hmm? Pag nagkagulo. Requested lang to sa akin pero tinanggap ko ito personally kasi naranasan ko talaga ito. Ang hirap. Nagkaroon ako ng trabaho noon, limang taon, paikot-ikot lang ako dito sa Palawan, lahat ng establishment dito halos napasukan ko na. Pero wala, hindi ako ma-promote. Dahil nga, hindi sapat yung pinag-aralan ko. Kaya kahit mahirap, pinilit ko makapagtapos, naghinto ako ng pag-aaral. Hmm, pinagsabay ko yung pagiging tatay ha, sa, at pag-aaral. Kaya kayo maging inspirasyon to sa inyo, ha? Makinig kayo sa mga magulang ninyo. Para sa inyo lahat yan. Hmm? Kita nyo naman yung ginagawa ng mga magulang nyo, nahihirapan na yung mga yan, pero pinipilit kayong pag-aralin. Yung iba, pinapag-aral pa sa mga gandang eskwel- eskwelahan. Hmm? Para maging maganda lang talaga yung kinalabasan. Pero kayo nung pinanggagawa ninyo, ha? Mga konsensya naman kayo, mga dudoy, mga daday. Ha? Mag-isip kayo ng maayos, huwag yung puro kalandian yung unahin, ha? Isipin nyo yung mangyayari sa sunod na buhay nyo. Ha? No, pag wala na ba yung mga magulang nyo, kayo no kayo tatakbo?
Laging nasa huli ang pagsisisi, tandaan nyo yan. Ako mismo nagsasabi sa inyo, tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan. Alam ng mga magulang niyo yung hirap, kaya kahit mahirap, pinipilit kayong tustusan. Ha? Dahil alam nila na balang araw magiging magulang kayo at ayaw nilang maranasan ninyo yung mga naranasan din nila. Okay lang kung marami kayong pera, kung mayaman yung angkan ninyo. Ha? Walang problema. Pero kung mahirap lang tayo tapos ganyan pa kayo, mas lalong magiging mahirap tayo talaga. Tandaan nyo yan. Ha? Tapos isisihin nyo sa magulang ninyo yung mga nangyayari dyan sa inyo. Ang kakapal na mga mukha ninyo, sinasabi ko sa inyo. Ayun, hello, shout out sa inyong lahat. Ah, this is uh, requested only and ah, sana marami akong na-inspire. Dahil totoo naman talaga tong mga batang ito. Ha, hindi nila alam mga pinanggagawa nila. Puro tropa-tropa yung mga yan. Shout out pala dyan sa Marikina, sa Makati City, sa Cebu, sa Davao, sa Negros, Sipalay of course.